Hey, hey, hey. Sira na naman mga amigo. Migo Dave.
Kakainis talaga mga amigo.
Mga ganito. Actually, pangalawang beses ko na pinalitan yung ating signal light. At ganoon pa rin, no? Hindi pa rin siya tumatagal talaga.
Yung una pinalit ko,
Naputol yung kanyang wiring. Dito mismo sa loob, nasa loob siya, natanggal siya. At ngayon, hindi ko alam kung bakit hindi na umilaw to. Nakakainis na. Kaya naman mga amigo, dumating na po <laughs> yung in-order natin. So, patay naman ako nito kay Mrs. Meron tayo dito na TST Industries. Yun, LED tail lamp. LED tail lamp, tapos naka-smoke siya mga amigo. Genuine parts and accessories from TST Industries. Kaya try natin na isalpak dito mga amigo. Tanggalan natin to at ito yung ilagay natin. Yun, no? Yun. Yun. Ito yung mukha niya mga amigo. Medyo magaan siya, no? Saka ganda dito mga amigo. Ang ganda tingnan, no? Yun, no? Magaspang siya, magaspang. Ito yung mga wiring niya. So, para sana tumagal to, no? Kasi kung hindi tatagal to, babalik ko na lang sa stock talaga. <laughs> Nanood ako sa mga YouTube yung mga tutorial kung paano magkabit nito at yun, parang kaya ko naman na isalpak to. Kaya tara mga Megs, ilagay natin yung ating tail lamp na wala nang signal lights na ganito. Para hindi sumakit yung ulo natin sa kakabili ng bago. Tara. Bago pala natin simulan na ilagay yung ating bagong taillight ay kailangan muna natin na baklasin yung mga fairings nito mga amigo. Para mamaya kapag isalpak na natin yung ating bagong taillight ay hindi tayo mahirapan. At ingatan din natin yung mga tinatanggal natin na mga screw dito dahil maliliit lang ito mga amigo at ang hirap talaga hanapin kapag nalaglag ito. Kailangan din pala natin na tanggalin yung ating upuan dito dahil yung mga wiring ay nasa ilalim. Ito yung mga wiring na kumukonekta doon sa ating taillight, kaya mamaya tatanggalin natin to.
Merong apat na screw dito sa taas kaya tanggalin din natin ito mga amigo. Iba talaga kapag naka-fast forward kasi ang bilis lang ng trabaho. Sana yung buhay natin ay pwede rin natin na ma-fast forward para yung problema na papasok bukas ay ating maiwasan.
Tanggalin pala na natin to. Yan ito. Yan, ito. Yan. Yan, tanggalin natin to dahil ito yung nakakonect sa ating tail lamp. Ito siya, oh. Yan. Yan, yan, oh. Ito. Yan, yan siya. At yun.
Sa pagtanggal ng mga wiring ay feeling ko hindi naman tayo dito mahirapan dahil ito lang naman yung ating tatanggalin at yung dalawa ay doon naman sa signal light.
Siguro
Pero yung medyo challenging lang dito ay yung pagtanggal na talaga ng ating taillight dito dahil yun nga no, hindi kasi natin tinanggal yung side fairings natin dito kaya syempre dahan-dahan lang talaga yung galawan natin dito dahil baka meron tayong mabiyak. Pero yun nga no, meron ngang kasabihan na slowly but surely at dito ay matatanggal din talaga natin ito.
Oh, natanggal din mga amigo. Yan. Parang mas mabigat ito konti mga amigo. No, mas mabigat konti. Ngayon, yung mga ganito mga megs, yan. Tsaka ito, ilipat natin yan dito. Right? Tara. Yung mga amigo, nailipat na natin dito. Parang wala naman. Okay na. Tara. Salpakan natin dito. Pero bago yung mga megs, linisan muna natin to, di ba? Kasi nabuksan na natin eh, kaya linisan na natin.
Kung nakita yung mga amigo, may butas, tsaka ito na sa gilid. Dahil, ito yan mga megs yan. Dito natin mamaya ipapasok. Tsaka ito pa. Yun o. Yun, yun o. Yan. Pasok natin mamaya yung buong butas na yun. Tsaka ito lang naman mga amigo yung mga tinanggal natin ng mga screw. Ito, ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tsaka dito sa baba, yan. May tinanggal din tayo dito. Ito. Yan. Tsaka ito. Tsaka sa kabila. Yan. So, napakadali na naman mga amigo. Kaya tara, salpak na natin to.
Dito mga amigo ay mas nahirapan talaga ako nung tinanggal ko yung ating taillight dito. Pero dito naman yung pagsalpak naman ay medyo hindi naman siya mahirap mga amigo. Basta't naipasok mo lang doon sa dalawang butas na yon ay panigurado ayos na. Maganda yung quality at yung pagkagawa ng ating taillight dito mga amigo dahil saktong-sakto talaga siya sa ating tinanggal na taillight na stock. Plug and play lang talaga dito mga amigo, kaya panigurado kapag kayo ay naka Yamaha R3 at kapag plano nyo na mag-upgrade ng ganitong taillight ay panigurado yakang-yaka nyo.
Yung mga amigo, sa wiring na tayo. So, yung ito, di ba yung kinuha natin kanina? Bali, dito na natin ilagay. Yan. Ibalik lang natin dito. Alright? Ganun lang. Tapos yung ganito, yung dalawa na to, dito yan sa signal lights mamaya. Dito yan, dito. Mamaya papakita ko. Alright?
At pagkatapos natin na isalpak yung ating bagong taillight ay lumabas pala ako dito mga amigo dahil pinaputol ko yung ating lagayan ng signal light natin dito para diba mas pogi talaga tingnan yung ating taillight.
At yun mga amigo, nakauwi na po tayo ng bahay. Pogi tingnan mga amigo, no? Dahil hindi na po, dahil wala na pong extra na ilaw para po sa ating signal lights dahil isa na po sila. So papaandarin natin mga amigo, papakita ko sa inyo.
Yan. Left side. Yung ano. Right turn signal lights. Tapos try natin sa hazard. Ayos. Pumunta pa tayo ng talyer mga amigo dahil pinaputol natin dito. Dahil dito kanina yung lagayan ng ating signal lights. Ngayon pinatanggal natin to. So ngayon siguro bukas i-repaint natin to na kulay itim din siyempre. Yan. So ang ganda ng ating tail lamp. Yan ang ganda. Magaspang. Alright. Glossy black. Glossy black dito. Ayos.